Sige nga, S M N I. Kung talagang kayo ay para sa bayan at ang pinaglalaban nyo ay para sa taong bayan, ibalita nyo nga ito. <laughs> So ito, panoorin nyo.
Matapos ang ilang dekadang pag-aantay, tuluyang binura ng pamahalaang Marcos ang mahigit ten billion pesos na utang ng ating mga magsasaka. Higit one hundred ninety-eight thousand agrarian reform beneficiaries ang nagbenepisyo sa pinamigay na two hundred thirty thousand Certificates of Condonation o C O Cs. At hindi pa nagtatapos riyan, sisikapin ng pamahalaang tapusin ngayong twenty twenty-five ang pamimigay ng mahigit six hundred thousand C O Cs.
Tama lang na suklian ang kanilang pagod at sabayan ang kanilang pagsisikap ng tulong ng pamahalaan.
Ang mga magsasaka ay maaaring tumuon sa pagpapabuti ng kanilang ani at kabuhayan ng walang hadlang, walang utang.
So ayan, S M N I, ibalita nyo naman yan. Ipakita nyo na ang layunin ninyo ay magbalita ng tama at tapat. Naglilingkod sa taong bayan. Ipakita nyo naman. S M N I, shout out. <laughs> Ibalita nyo naman yan. Ito pa, ibalita nyo rin to ha.
Zero. Wala. No Filipino journalist was killed in twenty twenty-four. Isang magandang balita mula sa Committee to Protect Journalists and the Presidential Task Force on Media Security. Under the leadership of President Ferdinand R. Marcos Junior, Filipino journalists can carry out their vital work without fear.
Ibalita nyo yan. Hmm. Ibalita nyo yan. Kasi nung panahon ni Digong, ewan ko kung ilang journalist ang namatay. <laughs> Anong gusto nyo? Ibabalita nyo yung namatay na journalist nung panahon ni Duterte o ibabalita nyo na walang namatay na journalist ngayong twenty twenty-four sa pamumuno ni P B B M? Dapat ibalita nyo yan. Ipakita nyo sa tao na talagang nagbabalita kayo ng tapat, tama, at hindi fake news. <laughs> Huwag puro Duterte, huwag puro Duterte. No. So, ayun na. Keep safe and God bless. Shout out, shout out. S M N I. Mm.